Hi mga ka-team, for today's mini vlog and habang naggagawa nga si Shero ng assignment niya dyan, ako naman busy-busy sa pag-aayos ng mga egg na binili ko at isusunod ko na din dyan yung mantika. Meron pa kaming mantikang kaunti pero bumili pa rin ako kasi mahirap nang mawalan kasi mas mahal dito sa tindahan kaysa dun sa may pinagtatrabahuhan ko, kaya bumili na din ako. At pagkatapos nga namin dyan mag-ayos, maggagayak nga kami kasi nga bukas may pupuntahan kaming kasalan, kasal ng pinsan namin at flower girl nga si Shero. Sakto naman walang pasok sila Shero, kaya yan, Sabado kasi, kaya makakapunta nga talaga. At ako naman may pasok sa trabaho pero nagpaalam na lang ako para masamahan ko naman tong mga chikiting ko. At ito nga, si Shero nga naggagawa ng assignment.
Ha?
Sumakit na yata yung kamay kaya nakipagpalit siya dun sa ate niya. At si ate niya na ang nagsulat ng mga ginagawa, nagtuloy ng mga ginagawa niya.
Kapatid mo sa'yo.
At si Shero nang naghugas ng plato. Ito lang po. Bye! Thank you for watching. See you in my next mini vlog.